At doon sa unahan ng checkpoint, doon na pala naka, naka standby yung S U V, nandun po yung mga perpetrators. Nung madaanan po nila yon, eh diretso sila binaril. Hanggat si sinundan sila, nung sundan sila, eh nag-speed up na yung driver, yung tatlo na yun, no? Hanggat si sinundan sila, eh pagdaan naman nila doon mismo sa may uh, checkpoint, binaril pa ng isang, <laughs> hindi natin alam, sundalo ba, B P A T doon. And then uh, nung uh, uh, bigla na nag-pull over yung, uh, yung, yung driver, yung survivor, tumakbo siya. So nung tumakbo siya, no, imagine nagkaroon pa ng overkill doon. Without any warning, without any uh, provocation on the part of these uh, minor uh, victims, uh, ni walang baril, ni walang uh, ano ba, uh, <clears throat> armas na meron sila doon, eh, diretso na lang sila pagbabarilin. Yun po ang hindi katanggap-tanggap, no, uh, bilang isang abogado at bilang isang mamamayan, no, uh, ng uh, ng bansa natin na dapat haharap sa sa hustisya ang sinumang mga perpetrators ng karumal-dumal na ito na pagpatay sa mga, mino, mga minore de edad na ito.
Ah, lumalabas ngayon sa mga initial na information, attorney, na allegedly, ah, although hindi pa ito kumpirmado, pero ah, nadadrag yung pangalan ng ah, ating mga otoridad. Ah, papaano ho ninyo ah, lalaliman yung ah, ah, investigasyon dito ho sa pangyayaring ito, considering na ang sangkot ay ah, base sa mga information ay authorities?
Meron tayong tinatawag na rule of law. Ibig sabihin, kahit sino ka man, ah, kahit uh, ikaw ang uh, law enforcement agency, no? Mm. Or ikaw pulis ka, B P A T ka, army ka, whatsoever, walang mataas sa batas natin na ito, no? So kung ikaw mismo ang uh, isa sa may kasalanan na gumawa ng karumal-dumal na yun, talagang haharapin mo yung hustisya sa korte, no? Uh, meron tayong tinatawag na rule of law. Hindi pwede na kayo ang may hawak ng baril, eh basta lang kayo babaril at papatay ng mga tao na walang kalaban-laban.